Buy a lot of ingredients, and then some stuff is for now and some stuff is for food storage. We live in Alaska, so a lot of the time I have to prepare in case we can't make it to the store for different reasons, like birthdays, and we get jalapenos, snowstorms, et cetera.
Ayan mga ka-surprise, surprise, mga apo ko. Talagang iisihan lang po natin ngayon. Naging talagang talaga na po <laughs> mga ka-surprise, surprise, mga apo ko.
We stocked up on two things of butter.
Iisihan lang po natin, hapon po ngayon, Friday, and um,
Yesterday did some more shampoo. This is our favorite cheese for sandwiches. And we've got lettuce. We haven't had fried lettuce in several months, so we are back to buying lettuce.
nagre-repeat outfit na naman po ako mga ka-surprise, <laughs> surprise. Pero pagbigyan nyo na, this isn't about me.
I noticed last night at dinner that Tomato Post has black beans.
This is about J C O, mga ka-surprise, surprise.
We like to have those on hand.
So ayan, iisihan na natin.
Taco seasoning. This is some local salsa.
So ano ba ito? Ano ba itong J C O na ito?
We like some lettuce.
Para bang, di ba parang recently lang nagsasabi ako nang hindi ako nag, uh,
So get those all lined up. Sauerkraut, which looks fantastic on my Costco hot dog.
nagke-crave ng mga something na mga J C O, yung mga sweets na ganyan.
Texas style cheese. This is the French toast bagel, and then
Parang may sinabi akong ganun mga surprise, surprise, di ba? Nung kumain po tayo nung crab paste. So ayan, medyo inano ko na muna itong pinapanood ko para hindi magkalabo-labo yung mga sinasabi ko. Para makapag-focus po tayo sa gagawin natin mga surprise, surprise. Ayan, with matching galaw-galaw pa. So, nasa na ba tayo mga ka-surprise, surprise? So, ayan, nanonood lang ako ng vlog. So, yan po yung recently na mga pinapanood ko aside doon sa mga horror movies. Pero ayun nga, hindi po ako nag-i-impluwensya na manood din kayo ng mga horror movies katulad ko mga sur- ka-surprise, surprise. Kasi po, ang mga horror movies, ano po yan, mga kwento ng mga evil, mga demonyo and everything. And yes, totoo po ang demonyo, totoo po ang mga masamang espiritu, mga ka-surprise, surprise. Ayan, sana hindi ako nakitaan. So, nasa na ba tayo? So, ayun, magre-review po tayo nitong J C O, mga ka-surprise, surprise. Ayan. Pero mag-ano po muna ako, magdi-disclaimer po muna ako mga ka-surprise, surprise. Hindi po ito para mang-inggit, hindi po ako ganun mga ka-surprise, surprise. Hindi po ito para mag-flex, ganun. Usually, kung fina-follow nyo po talaga yung mga, uh, recordings ko, ang mga binibili ko lang po yung mga buy one, take one, yung mga pa-expire na, ganyan. It's not because matipid ako, it's also because wala naman po talaga akong budget, mga ka-surprise, surprise. So, ayun. And then, economical din po yun. Sensible, ganun. So, ngayon mga surprise, surprise, ito pong J C O na ito. Actually, hindi lang po pala ito sale. Hindi rin ito buy one, take one. Bigay lang po <laughs> sa akin ito mga surprise, surprise. So, hindi ko na po sasabihin kung sino yung nagbigay. Ayan, I was, uh, at the C B D yesterday, Central Business District. Nasa Ayala po ako kahapon, Glorieta. Ang ganda po ng J C O nila doon. Ayun, para bang mala Starbucks yung J C O nila doon. Ba't ko ba kinumpare sa Starbucks? But anyway, so parang Starbucks po yung feel nung J C O nila doon. And, um, doon sa mga hindi nakakaalam mga ka-surprise, surprise, ako, recently ko lang din nalaman to na ang J C O is, an, is a Malaysian, uh, brand. Ayun, so Doon po nag, uh, na-establish itong J.co mga surprise, surprise. And, um, what else? Ayan, this is maganda yung kulay niya, talagang tinabi ko sa akin. Ayan. And ayan, recently may napanood po ako nag-vlog about sa J.co na binigyan po nila ng opinion video yung about sa J.co. Ayun. So, naggumawa po sila ng top, uh, top ten, something like that. Ganon. So, ayan, panoodin po natin mga ka-surprise, surprise. I-search po natin yon. Ayan. And then, para makita nyo yung sinasabi ko. Ayan, di ba? Parang nagkaano lang din tayo, nag-chill vibes na lang din tayo. So, dito po yun, sa Try Faith Lifestyle. Dito ko po siya napanood. And, um, ayun nga, top twelve yata yun mga ka-surprise, surprise. Ayan. Pero ito mga ka-surprise, surprise, uh, top six lang yung nakuha natin sa J.co Philippines. Ayan. And, um, yung top one nila mga ka-surprise, surprise, uh, wala po, hindi po available. Ayan. Nag-ano pa, nag-commercial pa. Ayan. Anyway.
They're all pretty solid.
Well, how often does J.co experiment? Like,
So, ganito po yung eksena nila. Nagpunta po sila ng J.co sa Malaysia. Ayan. Ito pong mga vloggers na ito, mga ka-surprise, surprise, um, talagang nandito po sila sa Philippines nagva-vlog. Naku, nag-commercial na naman. Ano ba yan? So, I, I, I have to keep on talking, otherwise baka ma-copyright tayo. Kasi last time, na-copyright na ako dito sa YouTube na ito. Ayun. So, ito pong dalawang vlogger na ito, ayan, nagpunta po sila sa J.co Malaysia. Ayan. And then, tiningnan po nila yung mga, um, donuts doon. And, uh, to be honest mga ka-surprise, surprise, hindi po ako mahilig sa donut. Na, hindi lang sa hindi mahilig dahil, um, hindi ako, uh, namama-, dahil namamahalan ako sa kanya. Talagang hindi lang po talaga ako mahilig sa donut. Ewan ko ba, mga surprise, surprise.
Those has been acquired.
<laughs> So, yung top one po nila dyan, niratean po kasi nila, hindi available dito sa Philippines, seasonal lang daw
A lot of donuts.
the best donuts in the world.
yon.
People have said it. The words have been uttered.
We're gonna be putting that to the test. Sadly, they didn't have Al Capone.
So, ayun po, tingnan na po agad natin doon, mag-skip na po agad tayo doon sa ano nila mga surprise, surprise, doon sa naging top, uh, what do you call this?
Why is Al Capone's so good that it was already
Um, top twelve.
The custard. I like
Ay, eto po yata yun mga surprise, surprise. I-post po natin.
names. <laughs> I don't know.
So, so ito na yon. So, ito po yung naging top eleven pala nila mga surprise, surprise. Uh, number one yung Caramelo. Yun nga po yung, uh, what do you call this? Wala po sa menu kahapon. So, Katy Berry yung pinaka nakuha natin na parang pinaka nasarapan sila. So, without any further ado, tara na mga surprise, surprise. Magsasalamin po tayo, not because um, may grado yung mata ko. Para ano lang, kunyari lang, ano, wala rin po itong grado. Para kunyari lang, ano, um, to add to the drama. Parang gano'n. <laughs> Kailangan may drama talaga. Anyway, so ito na yun mga surprise, surprise. Pero hindi po katulad nila na kinain nila lahat mga surprise, surprise. Wala pong ganun mangyayari kasi tawag dito, isa lang po yung kakainin natin <laughs> mga ka-surprise, surprise. So ito na yun. Aha. Alright. May kwento nga pala ako mga ka-surprise, surprise habang challenge na binubuksan ko siya kahapon. Ito na pala mga ka-surprise, surprise. Oh, ito na yun. One, two, <laughs> three. May pabilang. Tadaan! Ayan. Kitang-kita po ba mga ka-surprise, surprise? Ayan na, sinabi ko hindi ako nangiinggit mga ka-surprise, surprise. Sabi ko hindi ko to, hindi ko to binili. Bigay lang sa akin ito. Oh my gosh, bakit hindi niyo nilagay yung Mary Berry? That woman! Kahapon talaga nakita ko na, I mean Katy Berry. Nakita ko talaga may Katy Berry dun eh. Bakit hindi niya inilagay yun? Oh my gosh! So ano ba to? Yung susunod dun is yung Copa Banana. So which one is the Copa Banana? Mga surprise, surprise, ayan, nawala na tayo sa, what do you call this? <laughs> Nawala na tayo sa hulog. <laughs> Hindi, joke lang. Ito na yon. So ito na lang yung titikman natin. Siguro closest dun sa, um, ano kaya, yung Oreology na lang ba? Number ten yung Oreo, Oreology nila eh. Oh. Kahit yung caviar, parang feeling ko wala dito. So let's go for this one. Itong my heart. Mga surprise, surprise. Itong my heart. Ayan, let's go for this one. Although, ang gusto ko matikman talaga is yung meron silang filling. Kasi parang yun yung ano eh. Yun yung masarap eh. O, sa, sa wag na itong isang to. Ito na lang. Parang feeling ko ito, may filling ito. At the same time, parang ito pa yung nasa drawing. So, ito po yung itatry natin. Hindi ko pa po alam kung ano ito. Comment down below doon sa mga regular J.co goers na dyan. Alam nyo kung ano ito. Ayan, from the design. Let me know. And then, ilalagay ko na rin sa comment section kung ano yung napili ko na yon. So, Again, hindi ako mahilig sa donut, ha, paulit-ulit. And pero titikman natin siya mga surprise, surprise. Kung sa unang tikim pa lang masarap na. Kasi nga, di ba, meron tayong tinatawag na, nasabi ko na rin to sa, eh, by the way, ito nga pala yung ano nila, yung holiday design ng J.co. Ayan. About um, bells, and may bells nga ba? About winter. Ayan, wala naman tayong winter sa Philippines. So, ito na yung mga surprise, surprise. Titikman na natin without any further ado. Ang, ang na, oh, wala rin pala siyang filling. Parang gusto ko talaga kasi yung may filling. But anyway, so, wala nga ba siyang filling? So, ito, wala siyang filling sa loob mga ka-surprise, surprise. Ang gusto ko talaga yung may filling sa loob. Or baka meron, ano lang, since na, nasa ref. Parang feeling ko meron mga ka-surprise, surprise. So, may cream siya sa loob. So, ito na yon. Itong camera. So, ito na yung mga surprise, surprise. Sabi nga sa Japan, itadakimasu. Mm. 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 Well, mga surprise, surprise, nung napanood ko po itong um, recording na ito, itong vlog na ito about sa J.co, talagang sinabi nila doon na world's, ano, world's most delicious donut, something like that. So ako naman, parang talaga ba? Ganon. Nakatikim na ba kayo ng Krispy Kreme, mga ka-surprise, surprise? Sinasabi rin kasi nila dito, itong dalawang <laughs> unggoy na ito, mga ka-surprise, surprise, sinasabi nila na talagang na ano sila, uh, sa quality ng Krispy Kreme, talagang nadi-disappoint sila. So, nung sinabi nila yon, na para bang napaisip ako na for me kasi okay na yung Krispy Kreme eh. Although hindi ko rin siya gusto. So, kung nadi-disappoint sila doon, baka nga etong J.co na sinasabi nila masarap, baka nga masarap talaga, di ba? Pero ngayon natikman ko siya mga ka-surprise, surprise, wala siyang pinagkaiba sa Krispy Kreme. Kung ano yung lasa ng dough sa Krispy Kreme, ganun din yung lasa niya. And I think this cost around fifty pesos each. So, so kung ako lang, would I buy this for fifty pesos? Ayan. No, hindi ko siya bibilin for fifty pesos. Bibili na lang ako ng bar ng chocolate. Siguro yung mga Mars, ganon. That also cost around fifty pesos. So, yun na lang ang kakainin ko instead of this dough. At least yung solid, mga surprise, surprise. So, ayun. Samahan niyo ako. Nagko-coffee lang ako, mga surprise, surprise. Sabi nga nila, kalmahan lang natin. Pero mas kakalmahan, mas kakalmahan pa natin kasi sabi nga dito, take it easy lang daw. So, ito na yun.
May effect nga ba ang coffee sa tao, mga ka-surprise, surprise? Feeling ko meron. Yung para bang aromatics na may mga, di ba meron yung mga weeds na, let's say yung mga marijuana, gano'n, di ba may, meron talaga effect siya sa tao. Baka parang feeling ko ang coffee is meron din. Hmm. Anyway, so hindi ko na kailangan magkaroon pa ng second opinion dito. Yung titikman ko ulit kasi baka maiba na yung lasa kasi doon pa lang sa unang lasa ko, mga ka-surprise, surprise, ang nangingibabaw na na lasa agad is yung dough. So kung yun lang, lang din, hindi po ako na tawag dito, that don't, that don't impresses me much. Sabi nga ganun mga surprise, <laughs> surprise. I'm sorry, hindi po ako mapili. And baka mali pa yung pagkaka-English ko dun sa that don't impresses me much. <laughs> Tama ba? Anyway, I don't have time to think, mga surprise, surprise, kasi nagpa-vlog ako, nagre-recording ako. So kung ano yung nasabi ko, yun na yun. Excuse me. Ayan. So hindi ko na papahabain itong video, mga ka-surprise, surprise. Ang sabihin ko lang is, natutuwa po ako dahil uh, nakagawa na naman po tayo ng vlog. Ayan, ng recording. And, um, ayun. Yun lang po. This is about the J.co lang naman, di ba? So, ayan. First uh, J.co video po natin. Hindi ko na po papahabain. <laughs> Pero talagang kahapon may nakita ko nung Katy Berry na yun. Ba't walang kasamang Katy Berry ito? Nakakainis. Yung Katy Berry, mga ka-surprise, surprise, yung color pink siya na ano, ito wala talaga. So, ayun, ito yung holiday design nga nila na nasabi kong winter kasi parang, di ba, parang ito is snow. So, ayun lang mga ka-surprise, surprise, hindi ko na papahabain yung bola ko sa inyo. Puputulin ko na ako.